Okay na, Robert.
Tanong mo kung luto na raw yung ano.
Okay.
Shout out by T V.
Inaantay lang yata nila kanina.
Pa.
Guys, tulong-tulong lang tayo, guys.
Pusit guys, oh. Binigay kay Diwata sa palengke kanina.
Sarap, anghang.
Pre, yung plastic, pre.
Kala nyo wala si Alvin T V, no? Dito ako, ha.
Abangan nyo to bukas guys ha, dyan sa inyong mga ano.
Sa inyong mga pinto.
Hindi. Sa Pasay muna tayo banda, no? Bukas.
Salamat po, Ma'am Maricel Torres.
Plastic. Tapos sa sunod araw, sa ano naman tayo? Sa kung saan maraming pwedeng matulungan, no?
Abangan nyo to sa inyong mga pinto pagbukas nyo.
Anghang, nakain ko yung sili.
Tubig, ayun, no?
May tubig o yun.
Tubig, oh. Wala pa. Bukas, marami pa yan.
Tigi-tigi sa yata tayo dyan, di ba? Tubig.
Akin yung may bukas na eh, kaso nakalimutan ko na eh.
Hindi, dyan lang naman.
Tingnan.
Lahat mabibigyan. Hindi kayo mawawalan, hindi rin kayo magkakaroon.
Ito na!
Hindi naman to.
Ito na! Tantanan! Oh, dami, sarap.
Oo, pina ano ni Diwata, pinaluto. Namalengke kasi si
Bumili na lang ako ng